Ang Akay ni Sol ay nakikiisa sa pagdiriwang ng eksakto 160 taon mula nang ipinanganak ang ating isa sa pambansang bayani, si Gat Apolinario Mabini. Mula Enero 1896, hindi na ako makatayo dahil sa panghihina sa aking baywang at mga binti. Wala akong maramdamang masakit at ako na may mukhang walang sakit. Sa katunayan, hindi na raw ako gagaling sabi ng mga doktor, ngunit hindi ko ito ikinalungkot dahil mayroon pa akong magagawang maganda para sa aking bayan. Ito ang liham ni Mabini kay Luisita Blanchard, Maynila, Nobyembre 9, 1900. Ilan sa mga pahayag kung paano siya nabuhay, napakahalaga nito. Buhay estudyante ni Apolinario Mabini. Basahin natin ang ilan, pwede natin tularan. Si Apolinario Mabini ay edukador sa nayon ng Talaga. Ang lolo sa ina ni Apolinario Mabini na si Juan Maranan. Sa lolo niya natutunan ang kartilya, panimulang aklat ng alpabeto at mga dasal para sa mga bata. Sa edad na 10, at dito niya tinanggap ang edukasyong primary. Elementary. Tumuloy si Mabini sa Bachiller en Artes, ngayon ay antas sekundarya, sa isang eskwela piya, paaralang pangkawang gawa ni Padre Valerio Malabanan sa Tanauan. Bagaman hindi niya ito tinapos, dito nagtamo siya ng mga markang sobresaliente, pinakamahusay sa lahat ng mga asignatura, liban sa doktrina Kristiyana at Historia Sagrada na ang marka ay bueno, magaling. Noong 1881, itinuloy ni Mabini ang Bachiller en Artes sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila. Mataas ang mga marka niya sa geometria, trigonometria, tula at retorika at wikang Ingles. Bagaman nagtatrabaho si Mabini, sinuportahan pa rin ng kanyang ina ang mga gastusin niya sa pag-aaral. Nahinto siya sa pag-aaral noong 1882 dahil sa kakapusan ng salapi. Kasabay ang paglaganap ng kolera sa Maynila, dahilan upang mapilitan siyang umuwi ng Batangas. Habang nasa Batangas, nagtuturo si Mabini sa isang kolehiyo sa Bauang sa paanyaya ni Padre Malabanan, may-ari ng naturang paaralan. Sa panahong ito, yumao ang ina ni Mabini. Kumuha si Mabini ng kursong abogasya sa Universidad de Santo Tomas noong 1888 at kinilala siya sa kanyang kahusayan sa Lex Naturalis, Lex Civilis at Lex Politico. Sa kanyang paglagi sa Maynila, nangupahan siya sa kubong pag-aari ng pamilya Castañeda de Rosario sa Nagtahan. Dito niya nakilala ang ilang kabataang progresibo mula sa iba't ibang paaralan.
Tinustusan ni Mabini ang kanyang pag-aaral bilang eskribano ni Numeriano Adriano sa Juez de Primera Instancia ng Maynila. Nagturo rin siya sa paaralan ng Raimundo Alindada. Dating kaklase sa Letran sa panahon ding ito, 1892, sumapi si Mabini sa Masoneria at La Liga Filipina. Kasama nila dito si Gat Jose Rizal. Taong 1894, natapos ni Mabini ang abogasya at naipasa ang lisensyado en jurisprudencia. Sa kanyang pagtatapos, siya ay nakiisa sa kapwa kabataan sa loob at labas ng bansa na naghangad ng mga pagbabago sa kolonya. Lalo pang lumalim ang kanyang kamalayan sa mga pang-abuso ng Espanyol at Praile. Ito ang naging buhay ni Apolinario Mabini noong kanyang kabataan hanggang siya maging abogado at hanggang dumating ang panahon ng pag-aalsa ng Pilipino laban sa Espanyol. At hindi nga nagtagal, 1899, naitalaga ang ating gobyerno, ang kauna-unahang revolutionary government ng ating bansa.